Morning, good morning guys. Nakikita nyo ba yung bilog na bola na yan? Yan po yung logo ng T V five. Yan. Nandito tayo guys sa tabi ng T V five. At bumili ako ng pagkain doon sa likod ko. Yun o, may mga kumakain doon. Pares. Pero ang binili ko, kanin lang. Bumili ako ng kanin. So, ang kanilang service, T V five. Alright. Tayo guys ay papunta na sa aking destinasyon, kung saan ko sinusundo ang aking boss. Let's go guys. Biyahe na tayo. Kita-kits na lang tayo mamaya guys sa head office dahil ako ay susundo na. Guys, shout out sa mga tropa. Tropa ang piloto. Good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa Channel five. <laughs> Nakikiparking lang. Ako ay bumili lang ng pagkain guys dahil meron akong tirang pagkain kagabi na manok galing sa Inasal. Saka ayun, ang aking kakainin. Bumili ako ng isa't kalahating rice ngayon para meron tayong pang almusal pagdating sa head office. Yun. Samahan niyo naman ako guys sa panibagong araw at panibagong buhay ni Ricky Boy. Panibagong vlog na naman. Sana po tulungan niyo po ako makapagpalago ng aking channel. Sa mga sumusuporta dyan, maraming maraming salamat po. At muli po ako humingi ng pasensya dahil ang aking vlog po ay mga simpleng vlog lang, kung ano-ano na. Sana suportahan niyo pa rin si Ricky Boy guys. Ayun po, ang panibagong buhay ni Ricky Boy ngayong twenty twenty-five, buhay driver. Hindi na po ako nakasama ngayon sa mga community riders kasi sobrang busy po ng aking trabaho. Hindi po ako makapag-support sa aking mga kasamahang Riders Club. Pasensya na po kayo sa akin guys. Naway maunawaan niyo po ang aking kalagayan dahil ako po ay isang driver sa isang private. O, di ba? Yan, yan po yung aking pinaka-drive po. Thank you so much guys. Good morning, good morning. I love you all. Bye-bye. Good morning, good morning guys. Ito na naman si Ricky Boy. Kakain na naman ng almusal. Hmm. Ginisang upo at tirang pitso ng manok na may pakpak. Diba? Kain tayo guys. Dito tayo sa Manila. Hmm, taas ko no. Oh. Ayun, ang taas ko. Kain na guys.
A few moments later.